Yan ang Batong Butas. Layuan natin ng konti, no? Para makita natin siya ng buo. Yan. Yan po yung Batong Butas. Yan. Ang kwento niyan, guys, kaya nabutas yung bato na yan, no? Nung unang panahon, no? Unang panahon talaga eh. So ngayon, guys, nandito tayo ngayon sa bahay, no? Makikita niyo din yung bahay namin. So, ayan. Pupunta tayo ngayon sa dagat, no? Tapos, papasyalan natin yung Batong Butas, no? Yung bato na yun, guys, eh, meron siyang ano eh, istorya, no? Kaya ba't siya nabutas, no? Basta malalaman niyo yun mamaya, guys. So, samahan niyo ako, no? Maglalakad tayo ngayon. Yan. So, yan, guys, yung daan papunta ng tabi ng dagat, no? Medyo iikot na lang tayo ng konti. So, yan. So, ngayon, guys, nandito na tayo sa tabi ng dagat, no? Yan, kung makikita nyo, may mga tao din dyan na naglalambat. Yan. Nanguhuli sila ngayon ng mga isda, no? Kasi siguro nagpiknik-piknik sila dyan. So, yun. Para may mauulam din sila. Yan, guys. Yan. So, makikita nyo sa malayo, guys, no? May bato dyan, no? So, dyan muna tayo magtambay ng konti, no? So, kunting ano lang, no? Kunting tiis lang sa paglalakad. Yan. Yan. So, yan, guys. Yan. Si Bumbum yun, ah. Mapapansin nyo yung malaking bahay doon na kulay blue, no? Kung nyo mapapansin, palakihin natin. Yan. Yan po ay bagong tayong Coast Guard house dito, no? Coast Guard Substation. So, yan. Okay.
Alam mo kung marami na silang nahuli, no? Yung mga yan, yung mga naglalambat na yan, no? Eh, parang napapansin ko araw-araw nang naglalambat ang mga yan. Pero pabayaan mo lang sila kasi hindi naman atin ang dagat, no? Yan. Boom, boom! Boom, boom! Boom, boom! So ngayon guys, nandito na tayo sa tabi ng bato, no? Tabi ng bato na tayo, no? Yan. Yan guys, makikita niyo yung mga halamang dagat na mga nabulok na, no? Yan, may mga aso pa dito. Yan, may kumukuha rin ng buhangin, no? Siguro gagawin sa pagtayo ng bahay nila, no? Yan. So, ang ganda dito, di ba? Malilim guys, malilim. Yan, may mga baliti dyan sa taas, no? Yan. Low tide kasi ngayon guys eh, no? Makikita nyo sa pangpang, no? Bato. Low tide ng dagat ngayon, no? Yan. Ito guys, dahil ito malalim tong parte na to, no? Pero sa sobrang tagal na ng panahon din, no? Pagka lumalaki ang alon, so yun, natatakpan siya ng buhangin, tapos nagiging ganyan ang itsura. Yan. Kung mapapansin nyo guys, yung bato na yun parang mukha, no? Meron siyang bibig, meron siyang parang mata, no? Tapos yung taas niyan guys, may mga baliti siya. Yan. Yan, yung bato na yan guys. Yan. Pero ito pagmasdan natin guys, no? Para silang parang dalawang mukha na naghahalikan. Ito guys, oh. Yan, no? Yan. Ang ganda, di ba? Mapapa-oye ka talaga, no? Tapos yan guys, yung mga butas-butas na maliliit na yan, may mga ano yan, may mga pugad ng mga ibon, no? Masyado kasing malayo kasi hindi natin makita, no? Yan, hindi natin mapansin. Yan. So yan po guys ang rock formation po dito sa lugar na ito, no? Doon guys sa banda ron, marami pa po, ano. Yung nakikita nyo yung biyak na yan, yung parang daan na yan, no? Doon sa bandang loob niyan guys, mayroon dyan space na buhangin siya ng puti. So hindi natin papasukin yan guys, baka may tao dyan, no? So dito na lang tayo sa kabila. Yan. Yan. Ang linaw ng tubig guys. Malinaw ang tubig. Yan.
Yan. Tapos may bato dyan din, guys, no? May bata doon, no? Namimingwit. Yan. Yan. Yung parte na bato na yun, guys, yung may tao na nakakulay green doon, kung yung mapapansin na yun. Yung mismong tapat niyan, guys, eh, yun, makikita, mapapansin nyo yung bangka dyan. Yan yung bahay, tapat ng bahay namin, no? So, yan, guys. Ang Virgin Island ng Agno, Pangasinan. Kung gusto niyo pumunta rito, guys, i-search nyo lang Virgin Island, Agno, Pangasinan at lalabas po yan. At i-search nyo yung destination nyo, kahit mag-Google Map lang po kayo, ituturo po kayo ng Google Map kung saan po kayo dadaan. So yan, guys, yun, may naninisid din doon sa gitna, no? Yan, mapapansin natin, may taong nanghahanap siguro ng pugita o ano man, isda, no? Yan. Tapos, diretso na po tayo dito sa may kabila, no? Yan, guys, so ito may rock formation din siya rito, mga bato-bato rin na malalaki, no? Dito sa parte na ito. Yan, no? Yan. Parang The Promise yung style. Kung pamilyar kayo yung palabas na The Promise ni Angel Locsin ata at saka ni Richard Gutierrez, no? Yan. Yan, tapos yan. Yan. Yan yung sinasabi kong parte niya na may buhangin kaganina, yung sa may daan na sinasabi ko, yung parang pathway doon sa may bato. Yan po yun, guys. Yung loob niyan, may loob pa po yan, pero baka may tao kasi dyan, eh, baka bahala pa natin sila, eh. Isumpa pa tayo, no? So, yun. Yan. So guys, yung parte na to, no? Makikita natin may mga shell na maliliit. Yung shell na maliliit na yan, guys, ayun yung mga ano yan, umang din dito sa tabing dagat, no? Pero maliliit lang sila. Kaya sila pumupunta dyan sa ibabaw ng mga bato, no? Sa coral, no? Kasi pagka tumagal naman kasi sila sa ilalim, parang tao din yan, guys, na kailangan nilang huminga sa paglipas ng ilang minuto na nakababad sila sa ilalim ng tubig, no? Kailangan din nilang lumutang. So guys, kaya sila nandyan kasi humihinga sila, no? Tapos ito naman, guys, kung napapansin nyo yung parang ano na, puwet, parang puwet, no? Yan. Yan, guys, eh, hindi rin namin dito alam kung nakakain ba yan o hindi. Pero ang tawag dito yung isa is para siyang puwet-puwet na ubot-ubot ng tawagin namin, no? So yan, guys, malagkit siya pagka hinawakan mo. Yan, no, malagkit, di ba? Malagkit siya. So yan, guys. Tapos ngayon, dito naman tayo sa kabila.
So, yan. Makikita natin, mapapansin natin may dalawang bata na naman doon na namimingwit, no? Sa kabila. Pero yung pupunta natin butas na bato, sa banda ron pa po yon. So, yan. Okay, lakad ng konti. Tapos, rock formation uli po dito sa kabila, guys. Yan. Mga rock formation po dito sa Virgin Island. Yan. Dito sa parte na to, guys, medyo malilim at medyo may kalaliman din, no? Hanggang tuhod siguro ang tubig dito. Tapos dyan sa kabila, yan. Buhangin na puti yan din, guys. Yan. Diba? Maganda, guys. Kaya pumunta na kayo dito. Yan. Yan. Yan, guys. Yun, oh. Ang ganda, di ba? Wow. Suabe. Suabe, guys. Ito, guys, itong parte na to, ito eh, na malaki na. Dati yung parte na yung mababaw lang yan. Pero sa paglipas ng panahon, lumalalim siya, no? Diyan ako nanghuhuli dati ng ano, yung talangka na malalaki. Yung ilalim niyan, guys, no? Pero siguro tingin ko ngayon, wala nang ganun dyan, guys, kasi lagi na siyang ano eh, sinisisid, no? So, yan. Lipat muna tayo sa kabila. So, yan. Okay. Lakad ng konti. And then, yan. Makikita nyo may mga tao din doon, no? Siguro magpipiknik yung mga yan. Kasamahan siguro nila yan, naglalambat kanina. Itong lugar na to, guys, kadalasan ito pinupwesto ng mga dayuhan, no? Yung mga nagpipiknik, yung mga hindi taga rito na gustong mag-beach, no? Sila po yung pumipwesto dyan. Yan. Maganda po kasi yung ano dyan kasi may mga cottage din po dyan doon sa kabila, sa likod nitong bato na to. Yan, may mga cottage din po yan. Tapos yan. Yan. Dito sila naliligo. Yan, sa ganyan. Ganyan. Pagka low tide kasi, guys, puro bato rin dito, no, sa parte na to. So, kailangan may malalim silang paliguan, lalo na yung mga bagong, yung mga magpipiknik, no. So, dito sila sa kabila, guys, naliligo. Yan. Makikita mo may naliligong bata dyan. Yan sila naliligo. So, yan, guys. Dito na tayo ngayon sa may mga batuhan, no? So, yan, kung makikita nyo yung rock formation dito, no? Yan, malaking bato talaga. Yan. Guys, pupunta tayo ngayon sa Batong Butas. Kung natatanaw nyo yung bato na butas na yon, yun ang pupuntahan natin, no? So, yan. Pakita ko muna sa inyo yung view dito, no? Yan. Yan. So, yan.
Yan, malinaw po ang tubig, no. Yan guys, yung green na yan. Ano yan, isang uri rin ng seaweeds, no, na kadalasan nakikita rin natin dito sa gilid, no. Yan, mga yan yung kulay green na yan. Yan. So guys, pasensya na kayo, medyo mabilis yung video ko kasi mainit. Mainit yung panahon, ito yung tanghaling tapat. So mainit lang guys, no. So bibilisan na lang natin ng konti, no. Yan. Yung kabila na yun, guys, yung bundok na yun, ako makikita yung dulo ng bundok na yun. Ayun yung parte ng Barsak, no? Kung tawagin ito. Yan guys, beach din yan na dinadayo rin mismo ng minsan ng mga turista, no? Mga nagsiswimming. Pero dito guys, malayo na kasi kailangan natin tumawid doon sa ilog. Doon sa may ilog kasi banda doon guys, sa may bato na yon. So yon, kailangan natin gumamit ng bangka o kaya lumangoy tayo para makatawid doon sa kabila, no? So yan guys, ang Barsak, no? So ngayon, yung gilid natin guys, yan. Yan ang itsura ng gilid ng pangpang ng dagat dito, no? Yan. Kung mapapansin nyo guys, puro mga bato yan, no? Tsaka yung taas niya puro mga green, no? Puro mga dahon, no? Yan, puro mga dahon, puro mga kahoy yan guys na malalaki, yung mga century na kung tawagin, no? Yung mga malalaki ng kahoy na yan. Bawal kasing putulin yung mga yan. So yan. Kung ito naman guys, makikita nyo ito, malalim na parte na to na parang ano siya, para siyang ilog, no, na maliit. Yan. Ito guys, pinagkunan ito ng bakal dati, yung malaking bakal ng galing sa barko, no. Yung dito kasi noon guys, ng panahon ng mga Hapon, no, nung panahon pa ng lolo ng lolo ng lolo ko, no. Mayroon ditong barko na pinasabog ng mga dayuhan dati, yung mga Kastila, no, mga Hapon. Tapos ito naiwan yung bakal ng barko. Ito naiwan yung bakal ng barko. So yun, kinuha. Kinuha nila dito, ginamitan nila ng crane, no. Ito dati guys, malalim to, yung parte na to. Pero ngayon mababaw na lang kasi marami na siyang tambak na mga buhangin, mga bato sa ilalim, no. Yan. Pero dito dati guys, malaki yung ano dito. Malaki yung bakal ng barko dito. Diyan guys, yung sa parte na yan, yung makikita nyo yung ano dyan, yan sa may malayo-layo na konti dyan, no. Malalim yung mga ano dyan, yung uka-uka dyan, no. Malalaki yung uka-uka dyan na makikita natin na yung itsura. At lumapit tayo guys para maipakita natin, ano.
Yan, no? Kaya nagkaroon ng uka-uka yung mga yan, di ba, hindi siya patag, hindi kagaya dun sa parte doon na patag, no? Dito, guys, malalalim yung mga butas dito. Ang sabi ng tatay ko noon, nung nabubuhay pa, no, shrapnel daw yan, yung mga tinatamaan ng mga bala ng mga ano noon, ng mga Hapon, ng Amerikano, kasi dito sila nagkuta dati. Kung makikita niyo yung bundok na yan, may kuweba dyan, guys, na masukal na kasi kaya hindi natin mapuntahan ngayon, no? Masukal na dyan, nagkuta yung mga Hapon noon tsaka yung mga gerilyang Pilipino. So, yun. Nung pinasabog nila yung barko na yon, guys, yung barko na yon, dyan sumabog sa tapat ng bato na yan. Yung makikita nyo yung bato na yan. Yung nag-iisa sa gitna, no? Yan yung isang ano, no? Yan yung piping saksi na tinatawag nila sa gera noon, sa labanan ng mga dayuhan at saka ng mga gerilyang Pilipino, no? So lalapitan natin yung guys ngayon. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung batong butas na yan, no? Siya, ito muna tayo, no? Habang papalapit tayo doon sa parte na yon, papakita ko muna sa inyo yung view dito, no? Yan. Yung guys, kung mapapansin nyo, may mga bangka doon, no? So yung parte na yan, guys, ilog na yan. Ilog na yung parte na yan. Tapos maraming mga bangka, no? Kasi dyan, guys, may mga pwesto rin ng mga isda dyan, yung mga bagsakan ng isda sa parte na yan. So marami dyan mga mangingisda na dyan binibenta yung mga huli nila. So yan. Makikita nyo talaga, guys, no? Malalaki yung mga puno dyan, no? Kulay green. Yung gilid kasi na yan, guys, karaniwan lang yan na napupuntahan ng tao pagka halimbawa masama yung panahon, no? Malalaki yung alon dito. Doon kami dumadaan, no? Doon sa pangpang na yun, sa mga malalaki ng bato yan. Inaakyat namin yan para makatawid kami papunta doon sa kabila. Yan ang buhay ng ano dito, no? Pagka ito malalaki. Kasi kaya kami pumupunta ron, kaya kami tumatawid doon, guys, pagka mamimili rin kami ng murang isda, no? Kasi doon bagsakan nga ng isda. Kaya doon kami pumupunta. Kahit medyo malalaki ang alon, sinusuong namin yung mga bato-bato na yan para makapunta naman kami, makabili ng fresh na isda tapos mura pa, no? Okay? So, yan.
So ito, guys, nandito na tayo ngayon sa Batong Butas na tinatawag namin dito. Ang tawag namin kasi dito, guys, is lusok, no? Ang lusok kasi, sa salitang Tagalog, ang ibig sabihin is batong butas. Dito kasi sa amin, ang salitang lusok is butas, no? Kaya translate ko lang siya sa salitang Tagalog para maintindihan niyo
maigi. Ito. Pakita ko sa inyo, guys, no? Yan ang batong butas. Layuan natin ng konti, no? Para makita natin siya ng buo. Yan. Yan po yung batong butas. Yan.
Ang kwento niyan guys, kaya nabutas yung bato na yan, no? Nung unang panahon, no? Unang panahon talaga eh. Mayroon nung panahon ng mga Hapon at saka ng gerilya na, ng mga gerilyang Pilipino, no? Nagkuta ang mga gerilyang Pilipino dito, dyan sa taas. Kasi may ano dyan, may kuweba nga dyan guys, na masukal na, hindi natin kayang puntahan sa ngayon, no? Maybe another day or next time, no? Tapos, nung may dumaong na barkong Amerikano dito, dyan sa likod niyan, sa kabila, binaril daw ng mga gerilya o ng Hapon pala ang bumaril noon. Ngayon, yung binaril, yung malaking bala na yun, no, dito tumama sa bato na yan. So nabutas itong bato na to. Tapos tumagos yung bala papunta doon sa barko. So yung barko na yun guys ng mga Amerikano, no, na lumubog. So dyan sa parte na yan, dyan lumubog sa likod niyan. Tapos yung mga bakal niya is kinalakal ng isang malaking kumpanya na ewan ko kung anong kumpanya. Basta ang alam ko Chinese ang nag-ano nun. Hinakot nila yung mga bato doon, ay yung mga bakal doon, no? Yung mga kung ano yung mga nandun sa loob, may mga baril, bala, no? Yun, so nakuha nila yung mga yun. So yan guys, ang ano ng batong butas na ito. Yung kwento ng mga lolo sa lolo ng lolo ng lolo ng lolo ko, no? So yan guys.
Green screen.